In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin namang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kilalanin din ng Anak ng Tao sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang nagtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatwa ko rin naman sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ang sinuman magsalita laban sa Anak ng Tao ay mapapatawad. Ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapatatawad. Kapag kayo'y dinala nila sa sinagoga o sa harapan ng mga tagapamahala at ng mga may kapangyarihan upang litisin, huwag ninyong isipin kung paano ninyo ipagtanggol ang sarili ninyo o kung ano ang inyong sasabihin. Sapagkat sa oras na iyon, ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo kung ano ang dapat ninyong sabihin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Efeso at sa paggunita kina San Juan de Brebeuf at San Isaac Jogues, mga pari at mga kasama, mga martir. Ang mabuting balita mula kay San Lucas ay nagbibigay ng malalim na paalala tungkol sa katapatan at pananampalataya sa Panginoon. Ayon kay Jesus, ang pagkilala sa Kanya sa harap ng mga tao ay nagdudulot ng pagkilala rin sa harap ng Diyos at ng Kanyang mga anghel. Subalit, ang pagtanggi o pagtatwa kay Kristo ay nagdudulot ng paghihiwalay sa ugnayan sa Kanya.
Ang partikular na babala ni Jesus ukol sa paglait sa Espiritu Santo ay napakabigat sapagkat ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng gabay at liwanag sa atin sa ating buhay pananampalataya. Sa konteksto ng ating panahon ngayon, maraming mga pagkakataon kung saan kailangan nating manindigan para kay Kristo, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdala ng panganib o hindi pagkakaintindihan, maaring sa mga social media platforms sa ating trabaho o kahit sa mga pribadong usapan. May mga pagkakataon na hinihingi sa atin ang ipagtanggol ang ating pananampalataya. Pinapaalala ni Jesus na hindi natin kailangan mangamba sapagkat ang Espiritu Santo mismo ang gagabay at magbibigay sa atin ng tamang mga salita upang ipagtanggol ang ating pananampalataya. <clears throat> Ang unang pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso ay nagpapaalala naman sa atin ng ating dakilang tawag bilang mga Kristiyano, bilang mga bahagi ng katawan ni Kristo. Ipinapahayag dito ang panalangin ni San Pablo para sa mga taga-Efeso na mabuksan ang kanilang mga mata sa kamanghamanghang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa kanila. Ito ay nagbibigay diin ng ating pananampalataya ay hindi lamang isang personal na bagay, kundi isang kolektibong pakikilahok sa katawan ni Kristo, ang simbahan. Sa paggunita sa mga martir na sina San Juan de Brebeuf, San Isaac Jogues, at ang kanilang mga kasamahan na mga misyonerong pari sa Hilagang Amerika noong ika-disiyete siglo, nakikita natin ang halimbawa ng mga taong hindi natakot ipahayag ang kanilang pananampalataya kahit sa harap ng malaking pagsubok. Sila ay nag-alay ng kanilang buhay upang magdala ng mabuting balita sa mga taong hindi pa nakakakilala kay Kristo. Ang kanilang buhay ay nagsisilbing patotoo ng pananampalataya at katapatan sa misyon ng simbahan.
Sa ating panahon ngayon, maraming mga pagkakataon na maaaring hindi na pisikal na pag-uusig ang ating nararanasan, ngunit iba't ibang uri ng mga pagsubok ang dumarating, mga suliranin sa lipunan, sa ating mga trabaho o sa ating mga pamilya. Ang mga hamon na ito ay nag-aanyaya sa atin na tulad ng mga martir, maging tapat sa ating pananampalataya at patuloy na ipahayag si Kristo kahit sa mga mahirap na sitwasyon. Magandang pagnilayan kung paano natin maipakita ang ating pananampalataya sa mga sitwasyon na tila mahirap o nakatatakot ipahayag si Kristo. Sa harap ng mga pagsubok, manalig tayo sa pangako ng Espiritu Santo na tutulong sa atin at magbigay ng karunungan at tapang na kailangan sa bawat pagkakataon. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!